Hindi lahat ng maganda kaaya-aya at hindi lahat ng simple, mahina. May dalawang babae, yung una literal na head-turner, mapuputing kutis, maayos, manamit, confident magsalita. Kapag dumarating, lahat napapalingon. Pero habang tumatagal ang pakikisalamuha sa kanya, napapansin mong may mali. Magaspang magsalita, mababa kung makatingin sa iba. Maganda nga, pero hindi magaan kasama. Samantalang yung isa, tahimik lang. Hindi siya yung tipong papansinin mo agad sa crowd, pero kapag nakausap mo na siya, mararamdaman mo agad, may respeto, may malasakit, may puso. Hindi siya ang standard ng kagandahan ng marami, pero siya ang tipo ng tao na gusto mong makasama habang buhay. Kaya tandaan mo, panlabas na anyo ang unang nakikita, pero ang ugali ang huling hindi mo malilimutan.